Lods, yung tanong mo, di ko sure eh. Kasi sabi mo 3 digits na lang. 1, 2, 3. Baka ito na lang siguro natitira sa yung LCD screen na nakapump up, which is yan yung mga numeric niya. Pero dapat ang nakalabas dyan ay 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Nagiging 6 lang yan pagka nag 0.5 ka. Ayan o. Yun yung 0.5 natin. Ayan. Siguro, tanong mo rin na pagka pinipindot, okay, 4, 2, 3. Ayan, pagka tatlo yung pinindot mo, hindi mag-activate yan pagka Alpha Tango. Ayan o. Ang 02 Alpha at 02 Alpha Tango, kailangan ng activation sa 0 o kaya 5. Kung halimbawa, pupunta ka sa 423.5, pindutin mo lang yung 423.5. Yun, may 0.5 na siya ron. Yan yung dalawang activation niya, 0 tsaka 5. Yan, may butal yung 423.5 natin. Naglalaban yan sa 424, mga ganyan. Hindi ko matrace, Lodi. <laughs> Sinasabi mo tatlo na lang yung digits niya. Baka sira naman yung LCD. Ayan. Tapos yung isang tanong natin, Lodi, sabi niya, Alpha Tango naman yung gamit ko pero hindi daw siya makasakay sa RPT. Kung halimbawa ang frequency ay 144200. Ayan. Kung halimbawa yan yung frequency, Lodi, at may susi yan, pagka pumiga ka pupunta sa ibang frequency. Kung halimbawa, Lodi, ang tone ng 144200 is tone 38 para mag-activate yung naghihintay na repeater niya. Okay, pindutin mo ang function 38. Yan. Tone 38 lang naman yan. Yun. Automatic na yan, Lodi, na magkakaroon ng nota dito sa gilid. Ayan. Medyo fade lang kasi yung screen ng konti dito. Kaya yung ilalim lang ng nota ang nakikita. Yun o. Yun. At mawawala yan kung pipindutin natin tong function. Function tone 00. Ayun, nawala yung tone ko. Ayan o.
Ayan siya. Pagka naka 00 ang tone, ibig sabihin, ayan, walang nota doon na nakadrawing. Kung halimbawa man ay mayroon kang tone na nakalagay, function, o kaya 08, ayan, automatic yun na magkakaroon yung nota doon. Ibig sabihin, pagka nakanota na ganon, mayroon kang nakasave na susi. Ayan o, 08. Kaya kung gusto mong tanggalin yung tone na yon, function 1, 00 mo siya. Ayan. Ayun, nawala na yung nota doon. So, nakasakay ka naman, sabi mo, pero hindi gumagana yung Alpha Tango mo. Baka may problema, Lodi, doon sa tone pad. Ito kasi, Lodi, yung buong keypad na yan, pati screen nakikita natin, mayroong nakalapat dyan na tone pad sa ilalim. Ito siya. Ayan. Nakaganyan yan, nakalukot dito yan. Ayan. Kaya ang gawin mo, kung totoong Alpha Tango yan, ipihit mo to, Lodi. Bubuksan mo to habang nakapiga ka. Ayan. Habang nakatransmit ka nakapiga, pinipihit mo to. Ayan, yung potentiometer na yan. O yung trimmer na yan. Kung halimbawa walang pagbabago, dito ka sa baba. Ayan, para mag-activate yung susi. Ito kasi yung nag-a-adjust para makuha mo yung tone frequency na kailangan. Baka nakahatak lang to, kaya hindi niya gaanong may activate yung susi. 1 to 42 yan eh. Sa mga gantong Alpha Tango, hanggang ang tone nila ay 01, function tone 01 hanggang tone 42. Ayan. Yung tone 42 na yon ay parang pumipito na yon. Hindi mo ma-determine kung pumipito o ano siya, basta matinis na tunog na yon. Yung humming sounds kung tawagin o humming tone. Ayan. Humming tone kung tawagin nila yun eh. Pero yung tone na yon ay decoder or encoder para makapasok sa isang repeater at para makapasok din yung mga may transmit tone. Kung halimbawa gusto nyo ng exclusive sa mga radyo na merong decoder at encoder, gumagamit sila ng kaukulang tone frequency para sila-sila lang yung mag-uusap. Para walang istorbo, ganon. Kung halimbawa special yung Frequency na yon, ayaw nila nang may pumapasok na ibang ka-double laps. Gumagamit sila ng susi sa encode at decode para sila-sila lang mag-usap. Lahat ng nakasusi, TX, susi, RX, sila-sila lang ang nagkakausap. Lahat naman na naka-standby na walang susi, listener na lang sila. Hindi sila makapasok dahil nga wala silang transmit tone, hindi sila makapag-modulate. Pero kung mahanap naman nila yung kaukulang susi o tamang susi, ayun, kaya nilang pumasok at pwede nilang, ibig kong sabihin, maihahak nila yung mga RPT na may mga susi. Ayun. Wala naman nang imposible, Lodi. Maraming mga scanner na pwedeng panghanap ng susi. Ganyan. Pero ito lang, Lodi, yung sinasabi mo na hindi ka makapasok, which is 08, tone 08 or tone 10, ganyan. Yung mga susi pala, Lodi, o yung tone na ini-input natin dito, ayan, yung mga yan ay may kaukulang conversion ano. Sa mga 02 Alpha Tango kasi 1 to 42 ang tone. Sa ibang modelo naman na radio o yung mga bagong radio, gumagamit sila ng 3 digits, 4 digits, mga ganyan. O kaya 2107, 4 digits, mga ganyan. Okay. Dito sa atin kasi, sa Alpha Tango is 1 to 42 lang. Kaya kung halimbawa, yung mga ibang gumagamit ng tone na, ba't yung tone ko ay 88.5? Ayun, may conversion yon kung ano ang 88.5 sa mga Alpha Tango, sa mga old radio. Yung mga kalimitan na ginagamit nila, standard tone is 08. Function 08 yan. Which is, yan yung 88.5 na standard. Yan yung tone na standard sa mga open repeater. Ginagamit naman kasi yan, Lodi, yung tone na yan para syempre sa kanilang receive ay hindi magkaroon ng splatter. Naiwasan din kasi yung pagpasok ng mga splatter, Lodi, o QRN kung minsan naiwasan dahil sa pag-i-input ng mga tone na yan. Hindi pinapapasok ng tone na yan yung mga signal na naliligaw. Pinaka-filter na rin to. Ayan. Yung susi na yan. Filter lock, ng ganyan siguro kung anong tawag dyan, pwede rin yun. Kasi nga, binablock niya yung mga Hindi inaasahang signal na nakaka-splat, na nakaka-interrupt naman sa usapan ng mga mayroong repeater system. Kaya naglalagay sila ng receive tone doon sa kanilang receiver. About naman sa tanong mo, Lods, Mary Ann Florita, yun nga lang siguro, baka may problema lang yung screen. Kaya ang nakikita mong digits na lang ay tatlo. Ayan. Ayan, oh. O kaya dito ka nagka-problema. Ayan na lang siguro. Baka nag-fade yung inyong screen. Ayan. Yung LCD screen na yan. Mahirap na kasing hanapin yung LCD screen nito, Lodi. Napaka rare na siya. Yung iba may mga stock pa, pero hindi nila inilalabas. Okay? So, yun lamang, Lods. Kung minsan, Lodi, hindi rin nakikita dito yung Alpha Tango, ano. Kahit sabihin natin na oh, yung radyo ko kahit 02N merong tone pad. Yan. Merong tone pad, ginaganon nila. Kung minsan, Lodi, nag-convert lang dito. Kung minsan, Lodi, yung mga 02N, 02E, mga ganyan, pwede mo nang kargahan to eh. Magkakaroon siya ng ganito. Pero kung minsan, hindi niya tinatanggap yung trabaho nito. Ayan o. Pero may conversion na ginagawa para tanggapin niya to. Para magkaroon din ng transmit tone yung mga radyo na 02N or 02E, mga ganyan. Yung 02 Alpha, alam ko plug and play yun eh. May tatanggalin lang na o may i-replace lang dito sa gawi dito. Kasi naka-design na yon yung 02A. Ayan. Nakargahan ng tone pad. Tapos yung 02A, ganoon din, kaparehas din ng 02 Alpha Tango, na pag nag-input ka ng frequency 4, 3, 3, kailangan mo ng 0 para makapiga ka dyan. Ayan o, bumalik tayo sa 144200.
Shoutout pala dyan, Tito Celebra. Shoutout, magandang buhay. Roniel Carino, Jong Ampatin, Eric Labandelo, Hernani Sanchez, Odod C. Dodds, Erwin Peñaflor, Roderick Mesa, Joshua Rubio, shoutout. Striker, shoutout.
Tito Darius Rason, kasama na yung mga kasama natin dyan sa UKC, Kabalikat. Magandang buhay po dyan, Tito. Okay? So hanggang dito muna, Lodi. Maraming salamat. Magandang buhay.